History check dito sa Pilipinas. June 12 is a special day dahil tayo ay magdiriwang ng 126th Independence Day. Nag-ikot ang Dito sa Pilipinas team para tanungin ang ating mga kababayan tungkol sa Araw ng Kalayaan. Ang ilan kapag tatanungin tungkol sa Araw ng Kalayaan, naglo-loading na.
Kilala mo ba kung sinong presidente ang nagdeklara ng Independence Day?
Eh? Eh? Eh?
Hindi eh.
Yung iba nga umiiling na at bumibilis pa ang lakad. Magugulat din kayo sa sagot ng mga kabataan.
Saang lugar dito sa Pilipinas unang idineklara ang Independence Day?
Quezon City?
Eh? Eh? Eh?
Saan po unang idineklara ang Independence Day dito sa Pilipinas? Okay.
Cebu?
Sino yung pinakahuli yung talagang nagdeklara na June 12 ang magiging Independence Day ng Pilipinas?
Si Erap?
<laughs> Sino ang unang presidente na nagdeklara ng Independence Day dito sa Pilipinas ng June 12?
Eh? Eh?
Hindi ko po alam, Your Honor. Ang basta lahat ng presidente.
Pero nakakatuwa kasi hindi naman tayo na zero. May mga iilan na alam pa rin ang nangyayari sa Araw ng Kalayaan.
Saan po unang idineklara ang Independence Day dito sa Pilipinas? Kayo po, sir.
Kawit, Cavite.
Okay, sir. Congratulations. Saan po unang idineklara ang Independence Day dito sa Pilipinas?
Oh my God. Kawit, Cavite?
Sino ang presidente na unang nagdeklara ng Araw ng Kalayaan dito sa Pilipinas?
Emilio Aguinaldo.
Saan po unang idineklara ang Araw ng Kalayaan dito sa Pilipinas?
Oh my God. Kawit, Cavite?
Saan unang dineklara ang Independence Day dito sa Pilipinas?
Sa Kawit, Cavite!
Sa Dito sa Pilipinas Facebook page, tatanungin lang namin kayo ng ilang mga katanungan tungkol sa Independence Day. Kailan ipinagdiriwang ang Araw ng Kalayaan dito sa Pilipinas?
Teka lang kasi. Teka lang. June 12.
Okay, good. Saan unang idineklara ang Independence Day dito sa Pilipinas?
Kawit, Cavite.
Okay, very good. Galing ha! Best in history tayo dito.
Tuwing ika-12 ng Hunyo, pinagdiriwang natin yung Araw ng Kalayaan o Independence Day. Ito po yung event kung kailan po ipinroklama ni Pangulong Emilio Aguinaldo at ng mga kasama niya yung kasarinlan ng ating bansa o yung paglaya natin mula sa pananakop ng mga Espanyol in particular. Ano po yung nangyari noong June 12, 1898? Nangyari po ito ng hapon, alas 4 at alas 5 ng hapon. Nagbasa si Ambrosio Rianzares Bautista ng mahabang akta de la Proclamación de la Independencia Filipina, no? At doon niya binanggit bakit dapat na humiwalay ang mga Pilipino sa pananakop ng mga Espanyol, ano yung kahulugan ng ating pambansang watawat at that time, and ina-affirm niya, no, na tayo humihiwalay na bilang isang bansa.
Sana umabot kayo sa puntong ito ng ating video.
Walang search sa Google, kuya.
Happy Independence Day sa ating lahat dito sa Pilipinas.
Okay, sige po. Maraming salamat.
Abangan sa part 2.
Personal, personal question lang. <laughs> Okay, game. Dahil malapit na ang araw ng kalayaan dito sa Pilipinas, para sa inyo po, anong ibig sabihin ng pagiging malaya? Malapit ng Independence Day, para sa inyo po, ano pong ibig sabihin ng pagiging malaya?
Ah.
Ano ang ibig sabihin ng pagiging malaya?
<laughs>
Oh, iniisip pa, may huhugutan pa.